Belated happy birthday, anak! Ito yung mga regalo namin sa'yo. Galing sa akin at kay Lola Chato. Dali, buksan mo na! Wow!
Oh, thank you po, Nay.
Oh, eto pa, may isa pa.
Sa regalo niyo.
Buksan mo. Hirap ba? Oh, ayan, dali. Kunin mo na. Oh!
Salamat po, Nay, sa regalo niyo.
Nagustuhan mo ba?
Opo.
Ay, naku! Nagustuhan ng anak ko. Happy birthday! Naku. Mwah!
Meron ka regalo doon sa sala, oh.
Kay Mami Emily po ito galing. Ito yung gusto kong invention! Sandali lang po, Nay, ah. Papakita ko lang po ito kay Lenlen.
Eh, teka muna. Hindi ka pa nag-aalmusal. Hoy! At umalis.
My God!